Inanunsyo kamakailan ni Vice President Sara Duterte ang pagtakbo ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at dalawa pang kapatid bilang senador sa darating na halalan. Alamin natin ang punto de vista dyan ni Professor Antonio Contreras. Professor.
Good morning, Dayan. Inanunsyo na nga ni Vice President Sara Duterte na sa 2025 senatorial elections, tatakbo sa pagkasenador hindi lamang ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte, kundi ang kanyang dalawang kapatid, ang kasalukuyang congressman na si Paolo Duterte at ang mayor ng Davao na si Sebastian Duterte o Baste Duterte. So, next year ng eleksyon, dinagdagan niya pa yan, ano? Sa 2028, pwede din daw tumakbo si Baste bilang presidente. Alam mo, ang Pilipinas ay isang demokrasya. Kahit naman sino pwedeng magsabi na tatakbo sila. Pero balikan natin ang 1987 Constitution na sa Article 2, Section 26 ng ating Constitution na nagsabi na the state shall guarantee equal access to opportunities for public service and prohibit political dynasties. Pero meron yung karugtong eh. As may be provided by law. Kasi ito nga naging problema natin sa ating saligang batas eh. Sinabi na bibigyan ng equal na pagkakataon ng lahat na magkaroon ng oportunidad sa serbisyo publiko. At sinabi rin na ipoprohibit ang political dynasty, pero itinakda na ito ay depende kung i-allow pa ng batas. Kaya medyo halfway eh. 1987 po ito naaprubahan. Ano ng panahon ngayon? 37 years na. Wala pa ring batas na nagbabawal sa political dynasties. Ganun pa man, nakikita natin na bakit ba kasi ipagbabawal ang political dynasty? Sabi naman ng iba, eh kung meron tayong mga pamilya ng mga teachers, pamilya ng mga pare, pamilya ng mga accountant, di ba? Ganyan yan, pamilya ng mga doktor, pamilya ng mga nurse, di ba? Eh bakit pagbabawalan natin ang mga pamilya na maging politiko lahat? So yun yung counterpoint doon na i-rely mo naman yan sa botante. Kung gusto sila iboto ng botante at magandang serbisyo nila, okay lang. Yun nga po ang problema eh. Sapagkat kung minsan ang political dynasty kapag hawak na nila ang isang distrito, isang bayan, isang probinsya, mahirap na nilang pakawalan. Masyado nang malalim yung claw ng kanilang impluwensya sa kailaliman ng political system ng lokal.
So, mahirap na silang mapalitan sapagkat grabe na yung kanilang impluwensya at nagpapalitan lang. Kung minsan yung nanay ang mayor, yung tatay ang vice, tapos magpapalitan lang sila pag na term limit na. So may mga advantages, may mga disadvantages. Pero nililinaw ko, wala pong batas laban sa political dynasty ngayon kahit ito ay pinagbabawal sa konstitusyon. Sapagkat yung as may be provided by law, yun ang pamatay doon. Walang law eh. So, walang pipigil sa mga Duterte kung sabay-sabay silang tatakbo ng pagkasenador. Kung manalo man sila lahat, hindi na bago yan. Nagkaroon tayo ng panahon na may mag-ina sa loob ng Senado, may magkapatid. <laughs> Di ba? Ngayon lang, ilang magkapatid doon, yung magkapatid na Cayetano, yung magkapatid na Ejercito Estrada, di ba? So, hindi na yan bago sa atin, hindi na rin bago sa atin ang mga dynasties. Subalit ang mas importante pag-usapan dito, bakit pa kasi tatakbo? Kung ang layunin ng isang pamilya ay magserbisyo sa bayan, nang sinsero, para isulong ang interes ng mamamayan, walang problema doon. Pero kung yung layunin nila ay para lamang protektahan ang interes ng kanilang pamilya, doon tayo nagkakaproblema. Sapagkat public service po yan, serbisyo publiko. Ang hinahalal po natin, mga servant ng public. Ang ibig sabihin ng servant, naninilbihan sa publiko. So kung ang kanilang isusulong lamang ay interes nila, yun ang hindi dapat natin hinayaan. So ang tanong natin dapat sa mga Duterte, ano bang layunin nyo? Ba't sabay-sabay kayong tatakbo pagkasenador? Hindi ba overkill yan? Natatanong yung salitang overkill, di ba? Na parang anong layunin? What is the point? Hindi porket ina-allow ng batas ay gagawin. Kung ang prinsipyo behind it ay taliwas sa layunin ng isang politikang maayos, which is to serve the people. Kahit na ina-allow ng batas ang mga pamilyang tumakbo kung saan-saan, ang dapat na iisipin ng mga politiko, bakit kayo tumatakbo? Para kanino yan? Para sa interes ba yan ng bayan? O para lamang magkaroon kayo ng plataforma para isulong ang mga sarili niyong interes? O kaya sa panahon ngayon, yung pag-aanunsyo ba para ma-divert ang atensyon ng tao sa ibang bagay na maaaring ayaw pag-usapan? Hindi ko sinasabing ganyan, nagtatanong lamang po. Pero inuulit ko, una, hindi po bawal na magkaroon ng mga pamilyang nagtatakbuhan sa iisang posisyon. Wala pong batas dyan. Pero sabi ko nga, hindi porket ina-allow ng batas ay dapat ginagawa. Sapagkat ang pinakamataas na pamantayan po natin ay ang diwa ng demokrasya, ang diwa ng serbisyo publiko, na ang dapat pinagsisilbihan ay ang interes ng bayan at ang hindi interes ng pamilya. Yan lamang ang aking punto de vista ngayong araw na to. Maraming salamat na yan. Balik sa inyo dyan sa studio.
At maraming salamat po, Professor Contreras.